Gar. Alam mo ba na may gawi at ugali na maaaring magpahirap sa ating buhay? Gusto mo bang malaman kung meron ka ba nito? Magandang araw mga kaibigan. Sa video na ito, tatalakayin natin ang walong gawi at ugali na madalas na nagpapahirap sa karamihan sa atin. Ang pangwalo ang tiyak na magugulat ka. Kaya samahan niyo ako hanggang sa huli. Layunin natin na magbigay kaalaman upang maiwasan ang mga ito at magabayan kayo tungo sa mas maginhawang pamumuhay. Tara, simulan natin. Number one. Pagiging magastos at walang plano sa paggastos. Isa sa mga pangunahing dahilan ng kahirapan ay ang pagiging magastos at hindi pagpaplano ng maayos sa paggastos. Sabi nga sa Biblia, ang matalino'y nagtitipon ng kayamanan ngunit ito'y winawaldas ng mangmang ayon sa Kawikaan twenty-one twenty. Halimbawa, kung buwan-buwan ay nauubos ang sahod sa pagbili ng mga luho tulad ng gadgets, damit, at pagkain sa labas, wala nang natitira para sa mga mahalagang pangangailangan at ipon. Number two, kawalan ng ipon at emergency fund. Ang hindi pagkakaroon ng ipon o emergency fund ay isa pang malaking problema. Sa Biblia, sinasabi na sa bahay ng matalino ay may mga kayamanan at langis, ngunit ang isang mangmang ay nilalamon ang lahat ng kanyang kinikita. Ayon sa Kawikaan twenty-one twenty. Halimbawa, kapag nagkasakit o nagkaroon ng emergency, kung walang ipon, mapipilitan kang mangutang o ibenta ang mga ari-arian na lalo pang magpapabigat sa iyong sitwasyon. Pangatlo, pagkakaroon ng maraming utang. Marami ang nalulubog sa utang dahil sa hindi maayos na paghawak ng pera. Sa Biblia, sinasabi na ang manghihiram ay alipin ng nagpapahiram ayon sa Kawikaan twenty-two seven. Ang halimbawa nito ay kung palaging naka-credit card ang mga binibili mo at hindi nababayaran agad, tumataas ang interes at lumalaki ang utang na nagiging pasanin sa pamilya. Pang-apat na magpapahirap sa iyo ay procrastination o pagpapaliban ng mga mahahalagang bagay.
Ang ugaling pagpapaliban ng mga mahahalagang gawain ay nagpapahirap din sa marami. Sa Biblia, sinasabi na huwag mong ipagpaliban ang paggawa ng mabuti sa iyong kapwa kung ito'y kaya mo namang gawin ngayon. Ayon sa Kawikaan three twenty-seven. Number five, hindi pagpapahalaga sa edukasyon. Ang edukasyon ay isang mahalagang puhunan, ngunit marami ang hindi nagpapahalaga dito. Sa Biblia, sinasabi na ang pagkuha ng karunungan ay higit na mabuti kaysa sa ginto. Ang pagkuha ng pangunawa ay pinipili kaysa sa pilak, ayon sa Kawikaan sixteen sixteen. Halimbawa, kung hindi tinatapos ang pag-aaral o hindi nag-aaral ng mga bagong kasanayan, limitado ang oportunidad sa trabaho at pag-unlad. Number six, pagsama sa mga negatibong tao. Mahalaga ang kapaligiran sa pag-unlad ng isang tao. Sa Biblia, sinasabi na huwag kayong paninlang, ang masamang kasama ay sumisira ng mabuting ugali. Ayon sa First Corinto fifteen thirty-three. Halimbawa, kung palaging kasama ang mga taong walang ambisyon o laging negatibo, maapektuhan ang iyong pananaw at baka mawalan ka ng gana na magsikap at umasenso. Ang ating pangpito ay pagiging tamad o kawalan ng diskarte sa buhay. Ang pagiging tamad o walang diskarte sa buhay ay isa pang dahilan ng kahirapan. Sinasabi sa Bible, ang tamad ay hindi mag-aani. Kaya't sa pag-aani ay maghahanap siya, ngunit wala siyang makikita. Kawikaan twenty-four. Halimbawa, kung umaasa na lamang sa ayuda o tulong ng iba at hindi naghahanap ng paraan para kumita, hindi magkakaroon ng sariling progreso. At ang ating pangwalo na magiging hadlang sa pag-unlad mo sa buhay ay hindi pagpapahalaga sa maliit na kita. Marami ang nagmamaliit sa maliit na kita, ngunit ito ay mahalaga sa pag-unlad. Sa Bible, sinasabi na ang tapat na tao ay mag-aani ng pagpapala, ngunit ang nagmamadali upang yumaman ay walang makakamtan, ayon sa Kawikaan twenty-eight twenty. Halimbawa, kung hindi pinahahalagahan ang maliit na kita mula sa sideline o maliit na negosyo, nawawala agad ang oportunidad para palaguin ito at gawing mas malaking kita sa hinaharap. At ayan mga kaibigan, ang walong gawi at ugali na dapat nating iwasan upang maiwasan natin ang kahirapan. Sana ay nakatulong ang mga payong ito sa inyong buhay.
Kung gusto mo naman ng tips o mga dapat mong malaman sa tuwing sumasahod ka sa iyong trabaho, panoorin mo ang video sa description below. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share ang video na ito para makatulong din sa iba. Maraming salamat sa inyong panonood at sana ay magtagumpay tayo sa lahat ng ating gagawin sa ating buhay. Ingat kayong lahat at pagpalain kayo ng Diyos.